Patungkol po dito sa PhilHealth particular, in particular itong proposition natin, meron daw PhilHealth sa lahat ng P W D. Pwede po bang i-discuss ninyo yung mechanics ng batas na ito, ma'am? Para lang maliwanagan yung mga P W D natin kasi po, ang pagkakaalam ng iba, magkaka-PhilHealth ka lang kapag nagtatrabaho ka, kasi meron kang employer, nagre-remit ng PhilHealth. Paano naman kapag hindi ka nagtatrabaho, kapag nagkasakit ka, paano ka mag-a-avail ng PhilHealth? So, sino yung magbabayad ng kanyang PhilHealth premiums? Automatic ba na may PhilHealth ka na kapag na-hospital ka? Baka gusto nyo pong ipaliwanag para mas mapadali po yung pagkakaintindi ng ating mga kababayan.
Actually po, dun sa batas po natin, na-mention po doon yung Philippine Registry of P W Ds na kung saan yun din pong hawak ng ating National Health Insurance Program po. So una, dapat po ma-register po tayo para mapasama po tayo sa mandatory coverage. The moment kasi na nakaligtaan yung magpa-register na P W D, ay yun na po yung na-exclude po kayo dun sa assistance na dapat na makuha ninyo. So again, sa taga Reina Mercedes po natin, kailangan pong magpa-register po tayo dahil yun din po yung database na ginagamit po ng PhilHealth natin na galing po ng D O H.